Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ngayon may tanong dito si Alhajja Runang. Salam Ustad, may tanong ako. Nakakasira ba ang inhaler sa fasting? Kasi po may hika ako. Ang inilalagay po sa ilong, katulad ng inhaler, Vicks, yung katulad ng ginagamit ng may hika, Ventolin, o pinapatak sa ilong, pangkalahatan, siyempre nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama yung pinapatak sa ilong. Pero ang malapit sa tama, hindi po ito nakakasira ng fasting. Yung paggamit ng inhaler, paggamit ng Ventolin para sa may hika, paglalagay ng anumang bagay sa ilong, ng Vicks, o nasal drops, yung pinapatak sa ilong, ay hindi po nakakasira ng fasting kasi yung pagpasok po ng isang bagay sa lalamunan, sa daan sa ilong, ay mawdi'u shak, kaduda-duda po. Wal yaqinu la yazulu bishak, at ang kasiguraduhan na walang pumasok ay mas nangingibabaw dun sa kaduda-duda na may pumasok. Kaya pangkalahatan, hindi po ito nakakasira ng fasting. Shafakallah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.